Meron na naman pong patutsada itong si Baste laban sa NAS sa Malacanang. Mayor Baste sa J or KOJC si siege, patunayan lang ng Marcos administration or napatunayan daw ng Marcos admin ang klase ng kanilang pamumuno. Ito daw yung klase ng pamumuno ng Mar Marcos. Hmm? Paan? Paano? Saan? Anong klase yung sinasabi mo? So, eto pala yon. Ano nga ba ang napatunayan daw na itong Marcos Admin na ito sa kanilang mga ginawa? Ano daw ang napatunayan? So, medyo malabo pa rin. Ano, ho? ano po ba ang pinupunto nyo na, na maling nagawa ng admin? Pwede nyo puntuhin. Dahil sa inyo po, sa mga Duterte, marami. Marami kayong Uh, for the record, lahat po yan ay may mga factual basis. Halimbawa, yung 51 billion na allocation sa inyo, uh, or netong si uh, Duterte sa kapatid niyo po, na 51 million at marami pa pong iba. Lahat po yan ay may, may mga basis. Pero yung madalas niyong sabihin kasi tungkol sa administrasyong ito, walang nagawa, walang napatunayan. Ano nga po yun? Ano po yung problema niyo? Ano po yung inangal-ngal ng boots nyo? Napatunayan lang nila na ganitong klase sila mamuno. Ano nga ang klaseng pamumuno ito? sugas ka. <laughs> Di ba? Ganyan eh. Gagamitin nila ang mga polis. O oh, eto daw. Gagamitin ang mga polis tulad ng ginagawa nila sa KOJC. Okay. Tapos, anong kinalaman na ito sa pagiging presidente? Sa pamumuno na nasa Malacanang. Gagamitin nila ang pulis tulad ng ginawa nila sa KOJC upang ipakita ang kanilang otoridad. Ha? Bakit? Ba't ganon? Ba't nung panahon ni Digong? Ba't ngano? ganon? Matindi kayong sumigaw ngayon ng katarungan. Okay? Naagrabyado talaga ang mga KOJC members o sila yung nag-aagrabyado sa mga kapulisan? Kasi parang ang OA na. Ang OA na na mga taga Davao, Ang OA na nato mga Duterte. Hindi naman ma-pinpoint hindi naman matumbo kung anong pinoproblema niyo, kung anong punto niyo. Ang punto niyo kasi, isa lang, eh. bumaba ka na dyan at uupo na ang kapatid ko. Yun, di ba, Baste, Mayor Baste, yun yung gusto niyo. Tapos wala kayo talagang ma maipakitang konkretong rason. Itong nangyayari nga na ito sa KOJC, sa so tingin ko ay ikinatutuwa niyo pa. Kasi ito ngayon ang ginagamit niyo na rason para galitin ko na ang taong bayan. Napang-abuso ang gobyernong ito. Inaabuso ang mga kababayan natin dyan sa JOS, KOJC compound. At kung ano-ano pa, sagradong lugar yan. Di ba? Hmm. eto ngayon ang ginagamit niyo po para ano? Para galitin ang mga kababayan natin. Nagalit ba? Hindi. Kasi wala pa namang iligal na ginagawa yung mga naan dyan. Yung kapulisan dyan sa KOJC compound. Ito yung sinabi niyo, Ginagamit daw ang ka mga kapulisan upang ipakita ang kanilang otoridad. <laughs> o may authority ako ha, gagamitin ko ang mga kapulisan na ito. Yan lang talaga ang focus niyo, ang laki-laki ng, ng sistema ng ating bansa. Pero ang nakikita niyo ay yung sarili niyo lang. Yung tipong akala niyo talaga na aagrabyado kayo. Ganun ang nangyayari. This is not all about you, Duterte, all the time. Okay, para sirain daw ang mga sa tingin nila ay kalaban nila. Sirain sa tingin nyo ay kalaban? Hindi, kasi ang nangyayari, baliktad eh, kayo pong mga Duterte ang may ganitong kaugalian. Madalas ay titignan nyo kung sino yung mga kalaban nyo. Kahit ngayon mga dati yung kakampi na ayaw nyo na sa inyo, ngayon, kung hindi nyo uh, susumbatan, wala daw utang na loob o kung ano-ano pa. Okay? Siyempre, kalaban agad ang turing nyo sa kanila. Yun pa kayang ayaw sa inyo, natural lamang na kalaban ang, ang tingin nyo. Wala, pong, wala po sa mga Filipinos, sa ibang grupo, na ang tingin sa inyo ay kalaban. Sadya lamang po na dapat punahin ang kamalian nyo. Kayo po ang madalas ay ang tingin sa ibang tao na ayaw sa inyo at hindi pabor sa mga kabulastawan nyo ay kalaban. Gusto nyo kasi sumang-ayon ang lahat sa konting bu mabuting ginawa nyo, 1%, sa 99% na kasamaan nyo, gusto nyo na andyan pa rin ang taong bayan para sa inyo. Ano to? Anong kalokohan ito? Mayor Baste. Talaga lang ba? ba diba? Ang tingin daw ay kalaban. Kayo ang may ganyang kaugalian. Na ang tingin nyo sa mga taong nagsasalita ay kalaban agad. Na ang tingin nyo sa mga taong gumagawa ng tama sa gobyerno ay kalaban nyo. Thank <laughs> you.